Good morning, mga kapatid. Hello. Ako po ay nananawagan na dapat suportahan natin si Attorney Harold Respicio, no? At sapagkat kung hindi po natin yan susuportahan, babaliwalain lang natin, para na rin nating binaliwala ang kanyang malasakit sa ating boto, no, mga kapatid? Sa ating natatanaw, eh matindi itong kanyang mga ipinahayag na ito. Dahil bakit siya kailangan ipadisbar? Bakit siya kailangan kasuhan? Hindi naman siya kriminal. Isa pa, mas mukha naman siyang disente, no? Na nagsasalita regarding sa mga anomalya na nangyayari sa tuwing eleksyon sa bilangan, no? Mas disente siyang tingnan kumpara dito sa mga senador na tatakbo, no? At ang kanyang hangad talaga ay ang malasakit niya sa eleksyon ngayong 2025. So mga kapatid, suportahan natin si Attorney Harold Respicio at talagang marami po ang naniniwala sa kanyang mga ibinulgar regarding dito sa pagiging IT expert niya at yung way ng pagbibilang, pinayuhan niya lang naman si Comelec Chairman George Garcia, no? Pero ikinagalit ito at kinasuhan daw siya ng iba't ibang klaseng kaso. At ngayon ipinadidisbar pa siya. Sobra na yata ang pamimersonal ngayon na yan ni Garcia. Hindi yata po maganda ito, mga kapatid. Para tayong nasa ilalim ng martial law na tuwing magsasalita ka ng katotohanan, kung hindi ka ipakukulong, kung hindi ka kakasuhan, ikaw ay papatayin. Abay, kaya naman na po ito. Ito po ay simpleng pag-atake, no? Na mahigit pa sa merong martial law ang bansa natin. Hindi po tayo papayag. Suportahan natin si Attorney Harold Respicio sa kanyang ginagawang malasakit at sa mga kaso-kaso sa kanya ng mga taga-Comelec. Siya po ay hindi kriminal. Siya ay hindi pumatay. Siya ay hindi magnanakaw. At higit sa lahat, hindi siya sinungaling. Bakit ba galit na galit ang mga taga-Comelec na ito kay Attorney Respicio? Ito ba ay isang patunay na sila ay may planong mandaya ngayong eleksyon? Ito ba ay isang pagiging guilty? At ngayon pa lang ay nalalaman na natin ang kanilang mga galawan. Ha? Unang-una, ayan, Pinipigilan nila magsalita ng mga katotohanan ng mga taong nakakaintindi, no? Kawawa naman talaga mga Pilipino kung walang katulad ni Attorney Harold Respicio na magsasalita. Marami tayong IT expert pero hindi katulad ni Attorney Respicio na malakas ang loob na magsalita at hamunin ang taga-Comelec na sundin ang kanyang payo. Subalit, ang ginawa sa kanya ay perwisyo. Ganyan-ganyan ang ginawa kay Attorney Leila de Lima nung binabanatan niya na si Duterte, no, mga kapatid? Kaya ngayon, huwag kayo magtaka kung bakit yung mga tumatakbong kaalyado ni Duterte ay open na open sa Comelec. At kampanteng-kampante ang mga hudas na yan sa kanilang pamamayagpag sa pangangampanya, sapagkat meron talagang plano na dayain ang ating boto. So mga kapatid, magbantay tayo dahil hindi karapat-dapat na pabayaan ang ating eleksyon ngayong 2022 sapagkat nakasalalay sa mga senadores ang mga batas na dapat ay ipinatutupad, no? At ang mga batas na dapat ipinatutupad ay nasusunod ng maayos at higit sa lahat, dapat ang mga ipinatutupad nilang batas ay doon sa mga kapaki-pakinabang at pakikinabangan ng mamamayang Pilipino, hindi yung sila lang ang inaalagaan ng kanilang batas. At ang kalaban ng kanilang batas ay ang taong bayan. Mga kapatid, sobra na. Sobra, sobra na. No? Yan sina Villar ha, huwag niyong kalilimutan yan na ilang paso sa Senado, no? Sapagkat yan, mga land grabber na yan, yan ay mga walang maidudulot na mabuti. Tingnan nyo, nagbabanta pa, no? Dahil yung mga lupain ng mga kaawawang mamamayan ay ina-assume na kanila at pag hindi sila ibinoto ay hindi nila maaangkin ang lupain yan. Bakit? Kanila ba yan? Mga kapatid, hindi kailanman magbibigay ng libre ang mga hudas na gahaman na nang aangkin ang lupa ng mga kababayan natin. Kaya mga kapatid, yang si Villar, no? Wag na wag niyong iboboto yan. Tatamnan mo na lang ng kamatis, aangkinin pa. Kaya po, yan, kita nyo, no? Hindi sila nagkasundo nitong spokesperson ni Marcos ngayon, ano, si Attorney Claire. Naglaban sila. Kaya mga kapatid, walang kakwenta-kwenta yung mga yan. Pag nabubuking sila, namimersonal sila. Kaya huwag kayong magpapatakot, huwag kayong magiging duwag. Lalaban kayo, no? Sapagkat kapag pinersonal tayo ng mga hudas na yan, ay talagang tayo'y lalaban. Bakit? Tayo ang may karapatan sapagkat yung mga yan, kilalang, kilala lang nila ang mga mamamayang Pilipino tuwing eleksyon. At kapag nakaupo na yung mga hudas na yan, wala na. Goodbye ka na. Ipatutupad na nila ang mga pansarili nilang interes. At higit sa lahat, Kawawa ka, kakayod ka ng kakayod, wala kang benepisyong makukuha, bagkus nagpapasweldo ka sa mga gahaman at ang iyong pondo ay ninanakaw. Salamat, mga kapatid, magandang umaga po. Ito po ay singit ko lang na pagbablog habang ako'y nagluluto. At yan nga po, pinaalala ko po, suportahan natin si Attorney Harold Respicio na tumatakbong Vice Mayor ng Isabela. Kung kaya tayo po ay magkaisa, no? At tayo po ay magbantay sa ating mga boto. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat. I love you all.